Hello guys, may binili kami ni Missus na tuwalya, laman loob ng baka, pero di ko alam paano lutuin. So, <laughs> ngayon, subukan natin lutuin. So, ang problema kasi, aalis kami ni Missus kaya pagka pinatay namin itong kuryente dito, maapektuhan yung, yung ref namin. So, walang supply, masisira, sayang. So, instead na tapon, lulutuin natin ngayon. Imbento tayo ngayon ng luto. Isa sa problema natin ngayon, yung <laughs> ating pangrikado kasi hindi ko alam anong panghalo nito, anong mayroon dito. Meron tayong mani, ito, kalamansi. Ito lang yung laman ng ref namin. Yan, mayroong, mayroong Red Horse. <laughs> Ayan o, may Red Horse dito. Gusto niya? Takay dito. Ayan. Ayan, marami yan. Red Horse, mayroon pa yan dito. <laughs> Yan, so hanap tayo pang rekado, pang rekado dito sa tayong gagawin. Ito ano to? Escobado, sugar, gatas, ito. So, natin to alam kung ano ba to. Anong ano nandito ngayon, so ano pwede nating maihalo. Yung laman. Ito ano to? Kakanin pa pala to. Oh. Mukhang sira na. Ito. <laughs> Sus, Red Horse lang pala laman eh. Dito, ito yung dilis. Yan, dilis. Nasa ref. <laughs> Wala tayong makuhang rekado dito maliban dito siguro sa escobado. Pwede natin ito magamit. Tapos, ito. Ito ano to? Ito yata ito. So, dito naman tayo maghanap ngayon. Pansit, wala tayong mahanap dito. Wala. Dito naman, ako, ang gulo. Ano to? Lagayan. Barley. Ano ba yan nandyan? Wala tayong mahanap. Suma total, wala tayong nahanap na pangrekado kaya prituhin <laughs> natin ito. Titingnan natin kung ano magiging lasa. Pero try natin ng konting twist, ano. So ito na guys, atin ang pinakuluan ito. Anyway, nahiwa ko na to eh. Nahiwa ko na. Sobrang dami pala talaga, kaya gagawin natin ngayon, hahatiin natin. So mag uh, prito tayo at saka mag-adobo kasi sobrang dami. Yan, ito po yung kadami guys, kaya hatiin natin ito.
Hatiin natin. Magprito tayo at mag adobo. So huwag kayong mag-alala kasi nakahugas po tayo ng kamay ha. Yan. So yan lang po yung ating perpetuhin ito. Dami pa oh. Siyempre, huwag nyo na akong i-bash kasi hindi naman talaga ako marunong magluto. Ito, lagyan natin ng asin. Kunti lang. Tapos, maglagay tayo ng kunting cinnamon. Yan, cinnamon. Yan, kunti lang. Tapos, kunti din na yan, black pepper. Pakunti-kunti lang. Yan. Parang walang lumabas ah. Yan. Halo-halo lang ito guys. Wala akong ano, wala akong expertise dito basta sa akin. <laughs> Ano lang to. Pataka lang ito, pataka. So mayroon tayo ditong ilalagay na of course yung chili powder. Lagay tayo ng chili powder. Yan. Medyo gusto ko yung maanghang kaya medyo damihan natin konti. Yan. Tapos maglagay din tayo ng konting cinnamon. Yan, cinnamon powder. Tingnan natin kung anong magiging lasa nito ha. Siyempre, konting magic sarap. Ayan, oh, magic sarap. Ayan, konti lang. At itong last ay ang ating cornstarch. Ito'y gagawin natin ito upang hindi didikit sa ating ano no, sa ating uh, kawali sa pagprito. Yan, tatlo ang nilagay ko. Titingnan natin kung enough na yan. So hahaluin ko na. Pagka kulang pa, dagdagan natin. Pero pagka hindi na, ayos na yan. Yan, siguro medyo okay na ito. Yan, okay na yan. Hindi na yan didikit. So, prito na tayo. Yan ito, napainit ko na to. Kanina pa to. Kaya pwede na natin yung bagsakan. Ano? Yun. Yun. Yan. Yan guys. So makalipas lang ang ilang minuto, ito na guys. Ngayon, tikiman time na tayo. At ito na nga. Ngayon, titikman na natin. Ito na. <laughs> Crispy, para siyang ano, para siyang chicharon. Okay. So tikman natin ha. Isa pa, isa pa.
May naisip ako. May bago akong discovery. Ito yung pinakamagandang pulutan. Chicharong tuwalya. Hmm. Pwede. Chicharong tuwalya. Mm-hmm. Mukhang may opportunity dito ah. Pwede. Kasi, kaya siya magandang pulutan dahil kung mayroon kang kainuman na ang pinupuntahan lang ay pulutan, ito yun. Ito yun ang the best. Kasi, siyempre medyo makunat. <laughs> Hmm. Ang fairness maganda. Masarap. Masarap. Kung gusto mong subukan na ganito, hmm, gayahin mo. <laughs>